Warning. Our YouTube channel and its videos may contain scenes, language, and content that may not be appropriate for all audiences. These videos include surveillance footage, undercover pursuit of suspects, actual police and rescue operations, and fearless confrontations. If you do not approve of the content, please do not watch our videos. If you wish to continue, we strongly advise that you proceed with caution. Viewers' discretion is advised.
Mahigit isang taon na raw sinisinghot ng mga residente ng barangay sa Alangilan sa Negros Oriental ang umalingasaw na mabahong dumi ng baboy sa kanilang lugar. Ang may-ari kasi ng dating backyard piggery lang, sinarapan daw ng kanyang kababuyan. Ano rin?
Sa ipinadalang reklamo ng isang concerned citizen sa Kilos Pronto, pinasingaw niya ang mabahong negosyo ng kanilang kapitbahay na kinilalang si Evelyn Paguntalan, residente ng Barangay Alangilan sa bayan ng Santa Catalina, Negros Oriental. Base sa sumbong, Pebrero noong nakaraang taon, sumulpot sa residential area ang babuyan ni Evelyn na nooy nasa tatlong biik lamang hanggang sa dumami raw ang bilang ng kanyang mga baboy na nagdudulot na raw ng sakit ang masangsang na amoy nito. Sa Sanitary Department ng Alangilan, Santa Catalina naman, diretso nilang idinulog ang kanilang problema. Isang tangke ang ginawa nila bilang tapunan ng dumi ng mga baboy. Ang problema, hindi pa rin daw nawala ang masangsang na amoy ng mga baboy. Panawagan ng mga residente, aksyon na naman ng lokal ang reklamo nila laban sa baboyan.
Okay, para sa, well, isyong ito, para aksyon ng Kilos Pronto.
Oh.
Sa linya natin telepono si Monique Obrero, Barangay Chairwoman ng Barangay Alingilan. Alingilan, Santa Catalina, Negros Oriental. Maayong gabi, ma'am. Ma'am, Barangay Chairwoman Monique Obrero, magandang gabi.
Hmm. Hindi naririnig.
Monique Obrero, maa
Mayong gab...
maayong gabi eh. Monique Obrero, Barangay Chairwoman. Alam niyo mga ka-K P, busy-busy raw sila sa kanilang piyesta. Ay, nadistorbo natin tong chairman, barangay chairwoman na si Monique Obrero.
<laughs>
Kasi busy sila sa kanilang piyesta. Ngayon, nakabukas ang kanyang telepono, baka kulang sa linis ng taenga. Nakikinig ka ba, Monique Obrero? Monique Obrero? Buhay ka pa ba?
Iloilo, buhay pa ako.
Oh, buhay pa raw siya.
Oh, mabuti naman na buhi ka.
<laughs> Sumagot. Sumagot.
Buhay pa ako.
Milagro. Okay.
Oy.
Live ho tayo, Monique Obrero sa Channel four, si Ben Tulfo to sa Kilos Pronto, kasama si Alex Santos sa P T V four. Dito tayo ngayon, live tayo sa Kilos Pronto. As we speak, naka-on the air tayo, kaya sinasabi ko sa iyo, baka busy ka sa piyesta. Ma'am, naririnig mo ba o may problema tayo sa pandinig? Baka kailangan nyo ng hearing aid.
Hindi ako marunong magsalita ng Tagalog.
Oh, magbisaya.
Ah, may maram, ma,
Kasi ako Bisaya.
Oh, magbisaya ka.
um, naamang problema sa inyo dyan, ma'am? Kasabot ka?
Una.
Dunay problema.
Do, naay, naay problema sa inyong barangay, mabaho, ma mga baboy.
O, amo na gisuroy, sir.
Un, unsa man imo mahimo, ma, barangay chairwoman?
Um, amo na, amo na silang
Unsa man ang ako mga na ako na nadungog na mga baboy siguro na. Unsa mga gikatay na ba mga baboy diha? Oo, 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 baboy man na.
Banha kay diha sa inyong likod, ma'am. Di madungog.
Ah, siguro ma'am, ang iyong T V hinaan mo kasi nag-e-echo, echo, echo, echo.
Yon.
Pakinggan mo na lang sa telepono, telepono, telepono.
Gatanaw siguro sila sa P T V four.
Kung ika'y katanaw sa P T V four, sikat ka ngayong gabi.
Oh.
Oo.
Ah, sige.
O, sige.
Pa, pa, ipalong sa ang, ang T V para makapaminaw ka sa mua ba?
Oh. Oh, yan, yan, yan. Sige pala. Di, tirahin mo, Lex.
Yon, yon. O, Ma'am Monique, unsa may imong himuon diri sa problema sa imong mga tao diha sa barangay Alangilan?
Oh.
Tungod sa mga baboy daw na perting bahuaoy.
Kayo ho'y nakikinig sa Maynila sa P T V four.
Amo na, amo na gisuroy, sir. Amo na sila pagkama ng septic tank.
Oh. Misunod ba sila sa imong gihisgot?
Unya kay
Misunod ba sila sa imong hisgot na himuon ng uh, septic tank?
oh, ilan ang oh, ilan ang gisunod, sir.
Oh.
Unya kay dili man ko nila ma up to date og limpyo.
Oh.
Oh.
Sabi lang mapanahon sa gabi eh.
Oh.
Dili dili sila makakuan ba?
Eh ting Oh.
Malimpyuhan nila buntag na po.
Tingali Monique, ipakita ang imong kaisog diha.
Oh.
Basig dili sila mutuo nimo bila uh, isip isa ka barangay chairwoman, kinanglan ingnan nila, oy, kung di ka mosunod ko, sumbagon ta ka karon.
Oh. Kana!
Oh.
Tinuod!
Oh.
Oh. Ako ako lang usbo na ko kuan, sir, eh.
Ay, ay katawa diha!
Kaya
Basig eh, binung binuangan ka lang nila, di sila motuo nimo ba?
Kinahanglan mo siguro ng tabang. Mutabang mi sa imo para si hampan, hampako na ang mga
Oo.
Oh, ma may pa sir, may pa imo imo kong imo mong tabangan.
nawong nila diha.
Oo.
Tabangan.
Kisa may tagiya na, kisa may tagiya ng babuyan na na, uh, ihisgot dire para
Kaya murag dili mo to.
Oh, sige.
atong uh, bulgar yung pangalan.
Oh.
Ang tagyan ng bab baboy ka Congressman T V sa sir.
Ha?
Ah, Congressman Dacer!
Congressman.
Ikabuhi na sa ilaha.
Babaho iyang baboy! Congressman Dacer!
Congressman isa-isa, Dacer?
Dacer?
Si Henry T V.
Congressman kisa?
Congressman Henry T V.
Akay Henry Teves.
Okay, Henry Teves!
Sus, kaila ko ani.
Okay, okay. Oh, oh, okay. Ah.
Kung kay congressman din na, pila ka unsa na, pila ka dako ba na babuyan?
Pila ka baboy diha?
Pila ka baboy na, pila ka heads ba na?
Oh, mayor. Oh, wala siya sir, mga tag thirty ka buok na ginapabuhi.
No.
thirty ka baboy.
Uy.
Oh.
Oh.
Nya, dili siya mutuo nimo. Ikaw yung barangay chairwoman diya.
Pag, pag madagko na, pag madagko na lang inog baligya na, ilan na ba ibaligya?
Oh.
Oh.
Okay. Gitagaan mo ba ang permit yan si Congressman Teves? Sanitary permit diha sa munisipyo niyo? Naa ba siya barangay permit para sa baboy niya?
Wala ko sir.
Unsa mang hibuon nato ngayon?
<laughs> Wala, wala.
Sagpaw na to.
<laughs> Wala di permit na unsa man si congressman oy.
Ah, uh, uh, ngayon, uh, sabihin mo, Lex, eh,
Wala na permit.
Oh.
translate. Kasi ako mistisong Bisaya.
Sige, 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 sige.
Sabihin mo, Lex, ha? Okay, sige, sige. Sabihin mo, ngayon nalaman na natin.
Karon na uh, Monique, naibaw na namo ang baho ni congressman. Tama ba?
Hindi si Congressman yung baboy.
Ah, hindi ba si congressman? Ay, yung baboy. Yung baho pala ng baboy.
Oo.
Hindi, binanggit rin wala daw permit eh.
Mayor na siya ron sir, mayor na na.
Oo.
Oh.
Sabihin mo, mababo, <laughs> mabaho baboy ni Congressman.
Baho daw babuyan diha
Ni Congressman Teves.
ni Congressman Teves.
Sir, mayor na na siya ron sir.
Oh.
Okay, gani, eh, pwede mo sabihin, sabihin mo ngayon sa ere, Congressman Teves, sige.
Oh, ani na lang uh, barangay chairwoman Monique.
Dili na, dili na siya congressman, mayor na na siya sa Bayawan.
Ah, mayor na sa karon.
Mayor na.
Oh, mayor na siya karon.
Ah.
Demoted na.
Ah, human ang iyang term siguro congressman. So, mayor na sa karon.
Oh.
Oh, kumari, mayor na siya sa Bayawan.
Gusto nimo ng tabang sa amoa.
Oo.
Oh, chairwoman, gusto nimo ng tabang sa amoa ni Alex. Unsa man mo mahimo para taba, tabangan ka diha?
Madam ko na ron sir. Oh, mga wala ko ni mong tabang kung sa'yo among mahimo ani.
Ah.
Oh, di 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 sa kalihok, di sa kalihok.
Oh, sige. Oh, okay, okay. Sige, okay, okay.
So, kinsa may mayor diya sa Santa Catalina, ma, ma, maayo kung siya na sigurong muhatag og aksyon diya, uh, Ma'am Monique.
Lito Nathaniel Electona.
Kaysa siya, Mayor,
Ah, Lito?
Electona.
ah, pakiduol sa ang imong baba sa telepono kay di madunggan oy, naunsa mga ni si Monique oy.
Lito, ano?
Unsay ngalan sa mayor?
Nathaniel Electona.
Ah, ayan.
Ayon, kana iduol-duol para kusog ang tingog ba?
Ele, ay, ah, Electona. Okay.
Oh, Nathaniel Electona. So mga itagtabang kay Mayor Electona.
Okay. Okay. Pwede ka ba mag-apila kay Mayor Electona?
Hmm.
Ingna sa iya na kinahanglan nimo tabang diha kay tigas ulo nitong si Congressman na uh, Teves, baho iya mga baboy.
Oo.
<laughs>
Sige, ingna na sa ere, ayaw ka ulaw.
Sige, ihisgot diri sa ere.
Sige.
Ingna Mayor Electona, go.
Sige, sige, go. Unsa man na nahat
Mayor, mga mga may tabang niyo, Mayor, aning gamay na ning sa amo ang problema nga baho kayo ang baboy baboyan ni
Mayor Teves.
Mayor Teves.
No, yun.
Dili si Mayor Teves ang mabaho.
<laughs> Oh, kung uh, kung nanonood naman si Congressman, former Congressman at Mayor Teves, bukas po ang Kilos Pronto sa inyong panig, ha?
Mm, ako na, ako na, okay.
Para mabigyan linaw po yung problema dyan.
Okay. Monique, ako'y nagpapasalamat sa iyo na lumap na, na, na naintindihan namin, ano?
Mm-hmm.
Kaya itong si sino ba tong mayor na ano, mayor ng Negros muna? Uh, uh, si Mayor Nathaniel Elec, Elec, Electona.
Ni Santa Catalina? Electona. Mm-hmm.
Nathaniel, Nathaniel Electona.
O Nathaniel, okay.
Oo.
Kung maaari, Mayor, ikaw na magsabi dyan sa kapo mo, Mayor, si Mayor uh, Henry Teves, mabaho ang kanyang mga baboy.
Henry Teves.
Siguro maganda dyan sa Mayor Teves, ipasinghot sa iyong mga baboy mo dyan, ilagay mo sa iyong ilong, singhutin mo hanggat gusto mo, saksak mo sa baga mo, kasi nakakadistorbo ka na, Mayor Teves. Kung gusto mong umapil at gusto mong makatabla, tawagan mo kami, si Alex.
Mm-hmm.
Kasi marunong siya magbisay. Kung Tagalog, ako. Kaya lang, Mayor Nathaniel uh, Electona, kawawa naman itong si Monique Obrero.
Oo, wala siyang magawa.
Wala siyang magawa kasi mabato. Kaya kayo dyan sa Negros, kung kayo nakikinig, pakiabot lang sa butihing mayor ninyo. Ang baho-baho ng kanyang mga baboy. Ewan natin kung sino may-ari ng baboy dyan, baka mabaho rin. Pero sabi si Mayor Teves eh.
Oo.
O Mayor, naging Congress ka man ka. O kung makakaabot sa iyo to, National T V tayo, please lang, gawan mo na ng paraan. Narareklamo kayo eh, ha? O si Monique, Monique, daghan salamat ha. Monique, daghan salamat.
Madamo nga salamat.
Hello, hello.
Oh, oh,
Hello, sir.
Oo.
kulbang ko.
Hello, sir.
<laughs> Madamo nga salamat.
Oo. Daghang salamat, Monique.
Oh. Ako ay correction, sir.
Unsa daw?
Kuha ka, kanang gipabuhi na ni Evelyn Paguntalan.
Oo. Oo.
Aka mayor, sige, gipabuhi. Gipabuhi ka Evelyn Paguntalan.
Ah, si Evelyn Paguntalan ang nagunsa kanang caretaker diha.
Ano?
Oh, sige. Sige.
Oh, sige.
Okay, da.
Pero kung kay Mayor na, mas uh, dali na si Mayor mag uh, maghatag og order sa iyang uh, caretaker diha, nya limpyuhon para dili manimaho ang ba- ang baboy diha.
Monique?
Sige, daghang salamat na lang.
Okay. Madamo nga salamat.
Mm, mahirap rin talaga, Ben, no, kung ikaw ay barangay chairwoman ka lang, tapos ang kalaban mo ay isang uh, alkalde, hindi ka rin talaga papansinin.
Pero, hmm. Pero gusto ko sabihin sa inyo, kayo ho'y nanonood sa P T V, live ho sa Manila, wala ho kami sa probinsya. Kasi kung sakaling Bisaya ni Alex masyadong, bagay, ang kanyang ano, talagang malalim.
Lalim, malalim. Mm.
Sobrang lalim, talagang malulunod ako eh. Eh ako kasi mababaw ang Bisaya ako. Kung kayo ho'y masanay na ho kayo sa amin para doon sa mga, eto hong programa to, hindi lang ho pang Maynila, Luzon, Visayas at Mindanao.
Oo.
Handa na ba kayo? Kami lumalapit sa inyo lagi.
Mm.
Kung kayo mayor, congressman, kung sino man, pag nilapitan namin kayo, sa salita ninyo, yun din ang aming sasalitain.
Yun.
Kung matitigas ang ulo nyo, sa salita nyo rin gagawin namin. Kung kapalmuks kayo, sa salita nyo rin kapalmuks din kami. Hindi kami mahihiya sa katotohanan sabihin ang bagay na dapat makaabot sa inyo. Period.